Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, dito ako ngayon guys sa aming sala. Ayan guys, oh, meron kaming bisita. Si Mama Mary at saka si Papa Jesus, kasing-kasing ni Jesus, at si Mama Mary Divine Mercy. Yan. 2 linggo na siya nakatira dito sa bahay guys. Mamaya, kukunin na siya. Ilipat na naman siya sa ibang bahay. Yan. Si Mama Mary Divine Mercy, saka si Papa Jesus, kasing-kasing na Jesus. Bisita namin dito sa bahay.